Okay, let us pray. Ama namo panalangit man para yung protection ng kanin, ulam, mga tagto, lakas, dasig. We Jesus pray, we pray, amen.
Amen. Kain po. Kain tayo.
Hello.
Itlog, noodles, maling.
Hello to everyone. Pagkain tayo. Hello po sa nanonood dyan. Lahat sa nakikilala sa akin, I miss you.
Oh, na-miss mo kagad yung mga nakakilala sa'yo, ah.
Especially to Mindanao. Barangay Pilay, Claveria, Misamis Oriental, Himanan Dolores, Felicidad, Bactong, Cadiz, especially to Lindon, Bonifacio, Bahan, and lalo na sa mga classmates ko dyan. Hi po sa Balingasag, kila Uncle Romeo, Agaw Tiban, hi po dyan. Magandang umaga po.
Kain po, kain. Kain ka marami, Bert. Noodles at itlog. Maling. Kakabusog yung noodles. Mamaya yung tira dito.
Pero,
ulam mo na rin.
Ang tao pala da. Pero okay na kung sa akin, okay naman.
Anong
Pero yung kasabihan na ang tao, sabi ng mga barkada pala ako dati, yung high school pa ako.
Oh.
Pan, anong plano sa buhay mo?
Oh.
Mga normal, tulad sa mga magpamilya, pero magtrabaho, mag-ipon para bago makapasok yan, kuan, kompleto na. Kailangan paghandaan kay di sabing mahirap na na ano, kung di natin alam ang panahon ng mga problema, siyempre pamilya na. Maganda, mag-ipon gyud muna.
Sobrang baba ng upuan natin, no?
Okay na talaga. Pero, <laughs> ang dami mong tinanim, Bert, na ano, na seedlings.
Ang dami.
Oo nga, ang problema niyan, paano mo ibebenta nga? Paano mo ima-market yan? Yung aso.
Kahit saan ito, eh, lako-lako, tsaka ang iba i-market.
May mga kakilala ka na bibili?
Yan i-market. Tapos, oh, tapos di sabing ano, mga isang hakutan lang. Tapos isang hakutan naman sa isang area, tapos lako plus lako-lako pa. Kay bawat 3 araw yan, may harvest na naman. Yan ang lakas dito.
Eh, paano itong mga sitaw mo? Ay, sitaw ang tawag nito? Yung sibuyas mo. Pag ano,
Ay, para di ko ibenta ang sibuyas dyan. Pa ang sibuyas yan, paamat-amat yan. Pero
hindi, paano pag dumami na yan sila? Tapos nandiyan pa yung mga ibang halaman
eh, tulad ng ginagawa ng, di ba, nakita niyo sa Facebook, yung sili na ano, may mais.
na, ah, doble-doble.
Oh, double na siya. Kasi sibuyas laban yan.
Ah.
Lalo na dito sa Palawan na mainit. Laban yan kahit masilong. Tsaka, pag magmainit, sa Mindanao lamig man.
Mainit ba dito? Kumpara mo sa Mindanao, di pa ako na. Sa Mindanao ba malamig?
Kahit mag-init doon pero lamig.
Ah, ganun. Di pa ako nakarating kasi dun eh.
Ah, di pa ka nakarating.
Wala pa. Pinaka napunta ko lang ano, sa bandang south, ano lang, Cebu lang. Cebu, Bacolod, yan. Iloilo. Yan lang yung mga napunta ko, pinaka south. Hindi pa ako nakarating ng any part ng Mindanao. Ang pagpunta mo dito, mula Mindanao, nag-via Cebu ka o Davao papunta rito Palawan ka?
Diretso muna. Nagdami akong travel mula doon sa amin area ng Balingasag.
Ah, paano ka nakarating dito?
Nakarating ako dito mula to start to the Davao to Puerto Princesa, wala nang punta-punta pa ng Cebu, diretso.
Ah, diretso, may biyahe.
Po, isang oras, 10 segundo.
Ang biyahe.
Madali lang.
Ilang taon ka na dito sa Palawan?
Mga kuan na. Basta 2017, mga ilan na yun.
Ah, 5 taon na rin mahigit.
Ano? 5 taon na.
Mas nauna ka pala sa akin na bumalik dito. Ako, bumalik ako dito 2018.
2018.
So, ngayon, sa ano na ako, mamaya, paalis na ito. Papunta na ako ng Occidental. Sasama sana. Gusto mo sumama sa puerta?
Pwede.
Eh, sino may iba dito?
Ang problema, wala.
<laughs> Yun lang.
Tingnan mo si Primo. Nakapikit na naman.
Hindi maiwanan dito. Tsaka na maglagaw-lagaw, improve na.
Pag may ano na, yung service mo, may makina na. Kasi yung service mo ngayon, di padjak pa eh.
Mali naman sa makina, nasunod may tapiraw pa.
May?
Tapiraw pa.
Anong tapiraw?
Ah, yung tulad sa helicopter ba, tapir, yung mapaikot.
Ah, LC?
LC.
<laughs> Gusto mo may LC yung ano mo?
<laughs> Oh, double na. May makina pa, may tapiraw pa.
Ibang klase ka rin eh.
Para malagaw ang kahit mga malayo.
Oh, makakarating ka na ng Mindanao niyan.
Ah, oh, sigurado.
Ah, grabe. Umapaw tubig.
Hang.
Ah. Grabe, anghang. Ang walang kamatayang itlog. Itlog at noodles. Yung baboy, nakakasawa na ang baboy, no? Na umay na ako.
So, kuwan ng baboy. Dami siyang cost.
Ito, binili ko ito kahapon sa ano, palengke. Problema dito, wala tayong ref.
Hindi naman kailangan ng ref, hindi naman sa kailangan. Hindi kailangan. Kaya di man palagi dito, ano, bisita man na pwede na lang yan ang ice box.
<clears throat> Tayo. Dapat talaga ng upuan dito, no? Hindi tayo pag ano. Yan. Tapos na ako.
Ako di pa tapos, kaya unti, no? Ako, di pa.
Sige, tayo na, tayo na.
<laughs>
Wala akong gulay mamaya pag-uwi. May puno dito sa loob ng ano, ah. Ng kubo, kusina, may puno.
<laughs> Sadya ko
yan. Yun ba yung binili kong ano, gunting? Maliit lang pala. Parang ang laki niya nung kahapon.
Dulo ra ba sa putulin, di man nila katawan.
Oo nga, oo nga.
Tama man liit. Kaya makadukot-dukot. Kasi kung malaki, hirap dukot.
Pwede na yan.
Ba't magalaw ko ng gulay dyan, may vlog ako.
Ah, magbablog ka na rin.
Ikaw bahala kung, oo, bawat ano, bawat kilos ko dyan. Sabi wala ko absent na ano.
Oo.
Wala ko ano, makita man nimo pag magpahinga ka. Kaya ikaw na bahala kung ipas ba nimo sa ano.
Eh, baka magbago yung ano niya. Magbago yung... Sige, i-send mo sa akin. Para ano.
Anong bago yung
Yung ano, yung maglabo ba?
Ah, maglabo? Hindi. Kung magawa ng ano, hindi maglabo.
Oo.
Mataka dili kurog, alam ko yan. Hindi ganun ba?
Oh, sa akin kasi nagkakurog-kurog, no? <laughs>
<laughs> Pangit kag-isip pag makatawa, oy. <laughs> Sabi, hindi kayo mapigilan makakatawa kay sa kurog. <laughs> Alam mo palang kurog, ha? Sa English, vibrate.
Oh, kurog, yung nag-vibrate. Oh.
<laughs> Vibrator, oh.
Vibrate, vibrate yung video. Inom tayo ng ating vitamins. Ano itong vitamins ko na to? Ito ay kalamansi o kaya lemon, bawang at saka sibuyas. Yan. Ito yung aking juice. Ang epekto nito sa akin, nag-ano, yung madali ako maka-loose. Makalma yung tiyan ko. Grabe yung ano. Parang makulimlim na naman ah.
Tulad kahapon, pag mamaya ulan na.
Napakain niya ang mga aso at gutom na naman to. Gutom na naman itong mga aso natin.
Isa, dalawa, tatlo. Tatlong aso ito.
Oo nga.
Problema lang, uwi.
Ito si Primo, pagka oras lang ng kain, doon lang pupunta, di ba? Tapos uwi na.
Mm.
Alam niya yung oras ng kain natin, no?
<laughs> Alam lang yun ah. Dali maka kuan.
Umagahan, tanghalian, tsaka hapunan. Pagka nakakain na, uwi na.
Uwi na. Tulog lang sila doon.
Alam niya, nakakalabas siya, no? May butas siyang na ano dito.
Hindi, ano, munat ang wire dyan, oh. Yung daanan na ginadyan, yan sa mo daan sa yung gidanan.
Buti hindi na hindi mga kambing. Mahirap kasi baka makawala sila.
Ah, di makaano sa kambing. Kaya mapayat man siya.
Habulin nila yung mga kambing.
Hindi man kasi ang kambing yan. Na di po ng mga maliit. Kasi ang kamaliit, pero di siya mo sabay. Kaya kasi sunod-sunod sa nanay. Ah, di gapon sila kapasok.
Bagay, matapang din ang kambing. Nagapang suwag yan. Nagapang untog ng ulo. Ang ganda ng kahoy na inano mo, no? Talagang ugat, ugat to, no?
Ugat.
Ito, gatong. Talagang solid na solid yung kahoy.
Binuldos yan.
Ah, ito mga binuldos mo sa likod. Tibay, oh.
Yung
Parang ginagawang ano yan eh, furniture.
grader.
Pag yung mga ganitong ugat na ano ng furniture yan, ng ano, machine, finish yan, tibay.
Kimis. At saka
Tapos hindi yan ni binubukbok kasi naapoy na.
hawakan ng mga itak, mga ano, yan gamit.
Oo. Oo, the best.
Okay. Ano, paalam na tayo? Para